Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa kung sino ang papalit kay Police General Rommel Marbil bilang P N P Chief. Pero bagong lahat, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Maaring alam na ninyo na si P N P Chief General Marbil ay mag-expire na ang kanyang extended term. Ang expiration ng kanyang extended term ay sa June seven. Nagtapos na ang termino ni Marbil nitong February, subalit dahil panahon ng eleksyon, pinalawig ni Pangulong Marcos Junior ang kanyang paninilbihan hanggang June seven. Sa isang press briefing, sinabi ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randulf Tuaño na ang mga sumusunod ay qualified na mamuno sa P N P. Isa rito si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, Deputy Chief for Administration of the P N P. Inilarawan ng marami si General Nartatez Junior bilang isang totoong P N P Chief in waiting. Siya rin ang katangi-tanging huling member ng Philippine Military Academy Tanglaw Diwa Class of nineteen ninety-two na magre-retiro sa Police Force. Kilala ng marami si General Nartatez Junior bilang Tateng. Ang isa pang binanggit na qualified para mamuno ng P N P ay si Lieutenant General Robert Rodriguez, Deputy Chief for Operations ng P N P. Si General Rodriguez, member ng Philippine Military Academy Class nineteen ninety-one, ay nagsilbi bilang Director ng Area Police Command A P C Visayas bago ang kanyang kasalukuyang posisyon. Ang isa pang qualified ay si Lieutenant General Edgar Alan Ocobo, hepe ng Directorial Staff ng P N P. Si General Ocobo ay isang Ibaloy mula sa Baguio City. Siya ang unang member ng P N P A na naging member ng P N P Command Group matapos humawak ng ilang mahalagang posisyon sa Camp Crame. Kilala siya sa pangunguna sa programang Revitalized Police sa Barangay o R P S B na naglalayong maihatid ang tunay na serbisyo ng government sa pinakamamahirap sa Metro Manila noong siya pa ang direktor ng National Capital Region Police Office.
Si Lieutenant General Edgar Alan Okubo na ngayon ay ikaapat na pinakamataas na opisyal ng P N P ay umusbong bilang isa sa mga pinakaseryosong kalaban para maging thirty-first P N P Chief. Ang isa pang qualified na magiging P N P Chief ay si Police Major General Anthony Aberin, hepe ng National Capital Region Police Office. Si Major General Anthony Aberin ay isang ipinagmamalaking Ilocano mula sa Burgos, La Union na tinaguriang isa sa nangungunang apat na kandidato para maging ika thirty-first na hepe ng Philippine National Police. Nagtapos ng P N P Academy, tagapaglunsad Class of nineteen ninety-three, si Aberin ay isang iginagalang na opisyal ng pulis na kilala sa kanyang hindi natitinag na pangako sa kapayapaan, kaayusan at pambansang seguridad. Isang police disciplinarian, mayroon pa siyang fifteen months na natitira sa active service. At qualified din, napapalit kay General Marbil ay si Police Major General Nicolas Torre the third, hepe ng Criminal Investigation and Detection Group, C I D G. Si General Torre ay isa pang member ng Philippine National Police Academy, Academy, tagapaglunsad Class of nineteen ninety-three. Siya ay gumawa ng local at international na kasaysayan bilang opisyal na umaristo kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at kay Pastor Apollo Quiboloy. Pinuri ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang P N P sa pamumuno ni na General Marbil at General Torre sa paghuli sa pinuno ng K O J C. Ang mga video ng standoff sa Villamor Air Base ay nagpakita sa kanyang pagsasabi sa dating Pangulo na kung kinakailangan, dadalhin niya ang dating Pangulo sa charter jet na lilipad papuntang The Hague. Ginawa niya ang pahayag habang ginagawa naman ni Duterte at ng kanyang partido ang lahat para pigilan ang biyahe. Bilang official, si Major General Torre ay itinalaga sa iba't ibang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Isa siyang pistol instructor at minsan din siya ay bahagi ng isang mission ng P N P United Nations. Ayon kay Torre, sa ilalim ng kasalukuyang Administrasyong Marcos, one hundred percent daw na sigurado na siya ay hindi gagawa ng pagkakamali dahil kumpiyansa na ang mga utos mula sa Pangulo at sa pamunuan ng P N P.
ay legal. Sa administrasyong ito, lubos akong kumpiyansa na mabibigyan ako ng tamang mga utos ayon sa kanya. At ito ay ayon sa batas na mga utos kumpara sa mga utos ng nakaraang administration na patayin ito, patayin yan. Mga kaibigan, inaasahang i-announce ni President Bongbong Marcos Junior sa lalong madaling panahon ang papalit kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na nasa proseso si P B B M sa pagpili ng susunod na P N P Chief. Ayon kay Castro, ang mga nabanggit na pangalan ay lahat may integrity at mga magagaling. Bagamat lahat ng mga nabanggit na batikang opisyal, lumalabas si General Torre bilang pinakamalamang na kapalit ni General Marbil ayon sa mga insider at observers na familiar sa proseso ng pagpili. Na binabanggit ang kanyang track record na kinabibilangan ng mga high-profile operations tulad ng pagpapatupad ng warrant of arrest laban kay Apollo Quiboloy at dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala, si General Nartatez naman, bagamat siya ang pangalawang pinakamataas na opisyal sa P N P, malamang na hindi siya ang pipiliin dahil sa kanyang nakikitang pagiging malapit kay Senator Imee Marcos. Pero kung si General Torre ang pipiliin ni Pangulong Marcos bilang kapalit ni General Marbil, di ba ito ay salungat sa kanyang pahayag na gusto niyang makipag-reconcile sa mga Duterte? Di ba ang pagtalaga kay General Torre bilang P N P chief ay maituturing na isang regalo sa general na umaresto at nagpasuko kay Pastor Apollo Quiboloy? Kapag si General Torre ay itinalaga bilang P N P chief, di ba ito ay maituturing na isang regalo sa kanya dahil sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Di ba ito ay maliwanag na salungat sa sinasabi ng Pangulo na open siya na makipag-ayos sa mga Duterte? Mga kaibigan, ano sa palagay ninyo na dapat magiging kapalit ni General Marbil? Matunog na matunog na si General Torre ang papalit. Meron ba kayong opinion kung si General Nicolas Torre the third ang susunod na P N P chief? Kung meron, please leave your comment. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, please like and subscribe. Bye-bye!